Salamat jud kayo. Dako jud pasalamat ako ninyo. Sige ginagmay lang, malipay nami. Salamat jud kayo ninyo.
Hello guys, kumusta kayong lahat mga katikang natin dyan? Kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong hapon samahan nyo kami, dalawin muna natin ang magkapatid sa Canao Canao, Tabugon. Sa nakaraang buwan, napuntahan natin, nadalaw natin, nadalhan natin ng bigas. So ngayon dalawin natin ulit, baka naubos na yung bigas nila. Sa mga bago pa sa aming channel, sila po ay napagawa natin ng bahay sa tulong ng ating mga sponsors. Sila po ay nag-aaral pa, wala ng tatay, nanay lang pero nandoon sa malayo nagtrabaho, maliit lang ang sahod kaya sobrang gipit nila sa pang-budget-budget, sa pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na ang bigas. Noon po ay sila lang nakatira sa bahay nila, buti na lang ngayon nandyan ang lolo nila. Hindi po madali puntahan ang kanilang bahay dahil may kalayuan po, rough road yung daan, iilang bahagi lang ang nasaminto, so napakahirap po sa sasakyan. Minsan magmotor lang kami. Shout out ni Ma'am Josie Dungbo sa pabigas natin nila. Shout out din ni Ma'am Reggie de la Bina, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Shout out din sa Ilihan Hardware. At shout out din sa mga nakaabot ng pagmamahal nila noon, katulad ng mga damit, mga gadget, groceries. Shout out ni Miss LC 130, nila ni Ma'am Bia Pascual sa Charity Supporters Group, shout out. At sa iba pa, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Yan po, malapit na po kami. Yan po guys, may dala kaming bigas. Mayroon din tayong tinapay. Yan. Shout out sa inyong lahat. Dito kami ngayon sa ano po, sa nila sa magkapatid po dito sa Canao Canao. Nila ni Sinami. May dala kami tinapay at dalawang bigas. So balik ra, balikon ra ng usa. Si Jeffrey lang siguro.
Yan si Jipril. Jipril, pakikuha yung isang bigas sa multicab.
One time, di pa mungkin may tubig.
Ngayong hapon.
May nga po
Bigyan mo sila ng tinapay, bro.
Pagkasan mo. Nana, napay.
Yan, mayroon tayong bigas. Yan. Yan.
Pagko.
Kuan mo kanang pagkuan mo tinapay. Ito po yung isang bigas natin.
Katong lingkuranan dito, Inday.
Sinami. Oo.
Lingkuranan dito, katong lingkuranan, Inday. Aw, Abril 19, murag ana to.
Abril ba taman ni Aripel?
Abril to, no?
No? Abril 19.
Nana.
So karon Abril 20 taron.
Eh, kuan man to.
Ah, Mayo 20. Oo. Yan po guys, dito kami ngayon. Dito kami ngayon sa bahay sa magkapatid po. Shout out Ma'am Josie Dongbo. Ma'am Josie Dongbo, maraming salamat po sa nakaraan po. Siya pa rin ang sponsor natin sa nakaraan nating pagpunta dito. Nagdala tayo ng bigas. At saka yung tinapay natin galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Maraming salamat po sa inyo. At saka Jiprel, ito idagdag po to ano pang ano ninyo? Pang ulam ito, mayroong 1,000 ah.
Okay.
Oo. 1,000. Yung 1,000 at saka dalawang bigas ay galing ni Ma'am Josie Dongbo. Maraming salamat. At saka yung tinapay natin galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Yan po ah. Kumusta mo din yung suga? Okay ra?
Okay raman.
Masiga ra? Oo. Sige, kaon lang mo ha. Kaon lang pan. <laughs> Snacks. Oh, yeah.
Amo nang brasan gihapon aw ato sa tong adlaw sina.
Yan po guys, dito po ay hindi pa sila sa ngayon po, hindi pa sila makatanim-tanim. Yung paligid nila, sobrang linis na yung paligid nila. Kapag umulan, pwede na yan taniman. Sa mga nagtanong po, matagal na walang ulan. So, tingnan nyo, mayroong konting nabuhay na ano, na tanim nila, pero ano, diniligan nila ito. Yan. Kunti lang. At saka doon ang paligid oh, na wala na, patay na ang mga ano, patay na ang mga Damo.
Sagot, ana gyud.
Damo.
Ni Ma'am Josie Dumbo, salamat kayo na tagaan niyo bugas kay kuan ang among bugas sa udto na jud.
Ang imong kanding Jeff, okay ra imong gibuhi.
Buhian <laughs> nay nang lubog.
Na.
Mo pa nay pagpanguli, gipamuhian ra man na namo. Nakumpayan na nagkahapon kay
Sige ha mga bata. Salamat lang ta kana tay bugas karon.
Oo, pasalamat sad ko ninyo ya og kaning sa mga sponsor na nainabot grasya namo karong adlaw og sa panog sa usa kaning 1,000. Maraming salamat sa inyo.
Total.
Salamat pud ko sa mga sponsor nga nitabang namo karon og kamo kaya nga nihatod sa bugas nga hapon na kayo. Salamat gid kayo sa sponsor.
Sa ni sponsor karon, salamat jud kaayo. Dako jud pasalamat nako ninyo. Sige ginagmay lang malipay nami. Salamat jud kaayo ninyo. Salamat jud kaayo. Ma'am Josie Dumbo, salamat jud kaayo ninyo. Salamat.
Dire kauban ako akong mga apo. Na, magpasalamat ko nga natabangan mi gihapon ninyo. Pasalamat dako ko pasalamat. Magampo lang ko sa Ginoo nga matabangan gihapon mi ninyo. Kay lisod kay pagpanguma karon kay wala gyud matanuman kay perting inita. Dako dako damig nahawan pero wala gyud matanom kay init man kayo, wala may nabuhi nga tanom. Salamat lang ko.
Walay na buhing tanom, puros na ano, parte jong upaw na kayo no, upaw na kayo ang kilid-kilid.
Oo eh. Na kanang diyaw gilimpyuhan ko ako dito sampak dito sa kalsada.
Laya na kayo.
Ngari paingon sa ubos.
Ay ikaw din naglimpyo na diha.
Mao na kinutuban di sa yuta. Gilimpyuhan na mo kami si Loren, si Ethan. Kami among gitabang-tabangan. Man awa pag mo na madaobi kay kahitan pa to namo dito kay tungod anang kuryente makuha na niya masila ba.
Dugay ng init, 4 na siguro ka buwan, 5.
Mga lima.
Sila gani, module na sila no.
Oh.
Module ra mo sinami.
Tungod sa kainit.
Kainit.
Init gihapon kayo.
Inita gyud. Yun na sila ang mga bata lagi kay tao man gyud. Ethan adtong buntag naguli nga ri alas 11. Nagadagan na init ah, hubag pa mga nang naong na. Ngipon. Hubag.